Okay, Money Popcorn, good afternoon po sa inyong lahat. At ngayong hapon nga ay nandito kami sa May Asingan. Kasama ko si Pinsan Burnok Isaya dito sa likod na may hawak ng ating regalo para sa aking nag-iisang anak. Walang iba kundi si Maiji Gale Kurriit. <laughs> Ayun nga, i-check muna natin kung nasa uh, kids playground uh, sila hipag. So una sa lahat, uh, binabati ko ng uh, happy holidays ang lahat ng taga Asingan, Pangasinan, most especially sa aking anak sa family Agapito. At maghahanap muna tayo ng parking area dito sa dati nating pinagparkingan. Sana may mahanap tayo kaagad na parking area para hindi na tayo mahirapan. Okay. Yun, so walang tao. Kunti lang yung tao. Check natin kung pwedeng mag-park. Sarado. Sarado siya. So saan kaya, saan kaya dito yung pwedeng parkingan? Doon siguro. Lipat tayo. Para let's parking na lang tayo dun sa may harap. Hanapin natin sila dito. Maghanap tayo ng parking area. Papasyal natin si uh, Pinsan Burnok dito. So andito si Pinsan Burnok, hawak-hawak niya yung regalo namin.
A little longer than a few minutes later.
So ayun mga katekirboom, papunta na po kami ni Pinsan Burnok sa playground dahil nandun na daw po sila uh, Ding Jika. So mayayakap natin ng mahigpit yung aking anak. Ah, mayayakap ko pala. So parang naluluha. So hanapin natin sila. So hinahanap muna namin sila Maiji, Ading Jika.
Ayun oh, andun, andun sila. Yun. <laughs> So nandito kami ngayon sa may loob ng playground ng Asingan. Ayun oh. Hello anak ko. <laughs> Uba, uba, uba. Uban kita, uban kita. Yeah. <laughs> Oh, karga kita, karga. <laughs> Ang bigat mo. <laughs> Mm. So yun, kasama ko na si naning ko, Maigi. Tayo, ubang ka man tayo. Ubang ka tayo. Yeah. Merry Christmas na ko. Love you. Ito, kasama ko na si Maigi. Thank you, Lord. <laughs> Aling, thank you ah.
Kaya nakaduwa buti kami na eh.
<laughs> Kumusta?
Kaduwa nga reverse kami.
Kumusta na ko? Ah, <laughs> masaya ka mo, Maigi. Hmm? <laughs> Kilala mo pa si Kuya mo Burnok? Kilala mo pa? Si Kuya mo Burnok? Yung kasama kong namasyal sa bahay niyo nun. Kaso kasama namin dito si uh, Ading Jika <laughs> at ni Ma'am. <laughs> Kailangan mo, Ma'am?
Madam Mary Ann.
Ay, Mary Ann. Si Ma'am Mary Ann.
Madam Mary Ann Aguilar Bukti.
Yun.
Mary Ann Chavez Aguilar Bukti.
<laughs> Ay, nag-isip ko na yung tugot mo.
Correct. Ha?
Parang ang tugot mo ni Jesse.
Madi, B C J ko ah, makipalpalanik di ba ang nga pala.
Ay. <laughs> Batiin mo sila nanay dun sa Balungao. Merry Christmas sa New Year. Kamu na.
Happy New Year!
<laughs> So ay may munti kaming regalo kay Naning Maiji. Ayan. So, buksan mo na ko. Buksan mo dito. Baba mo, baba mo. Ayan. Ay, napulot na yan. Ayan o. Meron kang damit. Damit, tapos <laughs> ayan o. Tapos may shoes. May shoes ka umiilaw. Kasya, kasya kaya to? Sa'yo?
Sandal akong ganyan.
Ah, kasya yung umiilaw? So, may umiilaw oh. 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 <laughs> Ayan. So, bibigay natin yung uh, regalo ni
Nindap.
bibigay natin yung regalo ni ha?
Nindap. Nindap ba?
Ah, under dress ko. Regalo ni uh, pamangkin ni Jim Jim tsaka ni Uncle Jerlan. Yung ampang ni Maiji. Uncle, ito na yung regalo mo kay Maiji tsaka ni ading ni Naning Jim Jim ng Rhea. Ayan. Bago mo ah. Sabihin mo kay nanay mo, no? Anak.
Labo?
Magsalita ka ah. <laughs> Nakadumog, nakagnagata mo una eh.
Agron.
So, kasama ko na si Kurriit eh. Thank you, Lord. <laughs>
Ay, crazy baby.
Ah, taga-video natin si ah Pinsan Burnok. Ayun, no. <laughs> Ayan. So, thank you Lord.
Dito ngayon si tatay ko. Naka-helmet ako.
Sige. Ano pa?
Hello. Yan si tita naglalakad.
Nasaan si Tita Mau? O, dandan na. O, dito na.
Ah.
O, ganyan. Sige.
Tatay, may cotton candy.
Bigat na, mabigat.
Gusto ko ng cotton candy. Tatay, gusto ko ng cotton candy.
Mabigat.
Gusto ko ng cotton candy.
Tanggalin ko na. Tanggalin ko na.
Gabi na ba?
Tanggalin ko na.
Tatay, gusto ko cotton candy.
Okay, Money Popcorn. Ayan, so pauwi na kami ni Pinsan na uh, Isaiah. Yun, nais kong magpasalamat sa aking hipag si Ading Jika at kay Pinsan Burnok na sumama sa akin dito, and most especially sa Panginoon na nagbigay sa amin ng pagkakataon na magkasama ng anak ko. Ayan, uh, kompleto na yung Christmas ko tsaka New Year ko. Thank you anak, uh, mahal na mahal kita. I love you, my Gail. You are always be my baby. <laughs> Ang nag-iisa kong uh, anak na si Kurriit. I love you, I love you, I love you, I love you. Mua mua, mua mua. So ayun mga ka-Take Care Boom, thank you. Thank you God for this uh, special day, for this important uh, day. So pauwi na kami. Via Santa Maria kami, iikot kami sa may uh, ano to, mas malayo konti dahil sarado pa po yung Barangay Dalayap. So ayun, kita-kits tayo sa next vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-Take Care Boom. Hanggang sa muli. Take care boom. God bless you all.